seventy-one years old na ako. Pwede pa ba akong makabuntis? Ako ay malakas pa. Oh, bakit? Tumatayo pa ba yan? Umaarangkada pa ba? Nako, si Lolo lang ang malakas nito. seventy-one years old na ako. Pwede pa ba akong makabuntis? Ako ay malakas pa at healthy. Hmm, talaga ba? Eh di wow, kayo na ang winner. Sigurado ka ba, Lolo, na tumitigas pa yan, ha? Alam mo, Lo, eto ha, makinig kang mabuti. Diretsuhin na kita, Lo, ha? Real talk lang tayo dito. Sa totoo lang, kapag ikaw ay walang sakit, walang nararamdaman, healthy ka, umaarangkada pa yan, tumitigas pa yan, ano, tumatayo pa ba? Nako, Lo, sinasabi ko sa iyo na mataas ang tsansa mo na makabuo. Wala naman sa edad yan eh. Pero ayon sa pag-aaral kasi, kapag tumuntong na ang isang lalaki ng forty-five years old above, unti-unti nang loko, kumu-, kumukunti yung ano ba, nagpupur na yung semen.